Guys, tignan nyo, ang galing. Ipinreezer niya yung itlog. Tapos tumigas. Pagkatigas, hiniwa-hiwa niya sa lima. Tapos, ay ayan, ipinirito niya. So ngayon, ipinirito niya sa lima. Ang galing naman ng lifehacks na yun. Kaya ngayon, isang itlog, mapiprito mo sa lima. Wow, tamang-tama, may itlog kami. Kaya ngayon, tara, game. Gawin natin yung lifehacks na yun. Kaya ngayon ay papunta na ako ngayon dito sa ref namin at tinignan ko kung may itlog. At meron ngang itlog. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim pang itlog namin. So ngayon, namili ako ng malaki-laki kasi maliliit ang itlog namin eh. Napakagaling talaga ng lifehacks na yun, no? Isang itlog, mapiprito mo sa lima. Ang galing. Tapos ngayon, ito na yung napili ko. Then ngayon, ilalagay ko na siya ngayon dito sa freezer. Then, tapos hintayin natin siguro ng ilang taon para siguradong matigas. De joke. So ngayon, ilalagay ko na siya doon sa tabi ng yelo para siguradong titigas. So ngayon, inisod ko pa yan para mabilis siyang tumigas. Makalipas ang 10 oras. So ngayon mga lods, ito na at dali-dali na ako nagpunta sa ref namin para kunin yung itlog na nilagay ko sa ref. Ayan na siya, siguro naman tumigas na yan. Buong magdamag ko nga palang nilagay yan sa freezer. So ngayon, ito na, ayan, ang tigas niya at parang bumigat siya. Tingnan mo, oh, pinapatalon-talon ko pa nga siya, oh. Yan. So ngayon, tara, pumunta na yung kusina para kunin na ang ating sangkalan at kutsilyo. Kaya ngayon, tara, hiwa-hiwain na natin siya. So ngayon mga lods, ito na at binalatan ko na siya. Ayan. Wow, ang galing. Talagang tumigas siya guys. Yun, ngayon, hinihiwa-hiwa ko na yan dyan. Ang tigas nga niya eh. Minamadali ko na nga yan eh kasi matutunaw na siya eh. Kaya ngayon eh, kailangan na natin iprito yan dahil baka matunaw na. At matapos nga palang paghihiwa ko at ayan na, dadalhin na natin siya sa kusina para iprito. Okay, nalagay ko na ang aming mahiwagang kawali at iniinit ko na siya. So ngayon nung mainit na, ayan, nilagay ko na yung mantika namin. Kunti nga lang pala maglagay ng mantika kasi ano eh, wala lang para iwas kolesterol, di ba? Eh. Tapos pinag-ikot-ikot ko yan, no? Parang ikaw pinaikot-ikot, de joke. Then ngayon, pinirito ko na yung mga itlog, paisa-isa, para maluto na. Napakagaling talaga ng lifehacks niyo, no? Kalain mo yung itlog, pwede pala ilagay sa freezer tapos tumigas. Pagkatigas, hiwa-hiwain mo, pwede siyang mahati sa lima. So ngayon, lima na kayo kakain. Eh. So ngayon, habang piniprito ko siya, hihintayin ko na siyang maluto. Tapos maya-maya, ayan, babaliktarin ko na isa-isa para maluto na rin yung kabila. Ngayon, luto na siya. So ngayon, isasandukin ko na siya at ilalagay ko na sa plato, pa isa-isa. Ayaw pa nga magpakuha nung isa eh. Oh. Ayan oh, talagang pinahirapan pa ako eh. Ayun, ngayon, ito na siya. Nalagay ko na siya sa plato. Ayan. Wow, luto na siya. Galing. Kaya ngayon, idadalhin ko na siya dito sa lamesa namin. At tayo ay kakain na. Yay! Okay, thanks for watching. Bye-bye. Okay.